Ang pinakamalaking hamon talaga yung pagkawala ng aking kapatid. Muntik na ako maghinto sa boxing yun, sir. Pag nagtitraining ako, sir, taas ako lang mag-isa, naiiyak ka kasi ako eh. Dahil si dati mag-training ako, dalawa kami. Tas yung nawala na siya, ako na lang mag-isa. Nung pumasok ako dito sa pro, ayun, sa awa ng Diyos, nakamove on din ako sa ano. Pero meron pa din, sir, eh. <laughs> Meron pa rin sakit. <laughs> Nung ako ay bata pa at nagsisimula pa ako ng boxing, dati ang boxing para sa akin ay laro-laro lang. Pag parang ano, ginagawa lang libangan pag may laro, pesta, ganyan. May laban kami, dadayo kami ng ibang lugar. Masaya na ako doon, kasama ko yung mga kapatid ko na lumalaban, na yung trainer namin, yung papa lang namin ang dadala sa amin sa mga lugar, mga pista, may mga laban ng ganyan. At hanggang nung sumali ako ng may nagsabi sa akin na may palaro pala sa school, yung mga meet, athletic meet, na doon ako nagsimula, naglaro ako una ng district meet, saka nanalo naman, tas lumaban na ulit ako ng congressional meet. Dati kasi may congressional meet, maraming level pa para dumating ng Severa. Hanggang sige, natalo ako ng congressional meet, laban ulit kasi para sa akin, pagsubok laban bawat talo, pag sunod na taon laban ulit hanggang nung grade 5 ako, una ako nakatapak ng Sibira. Kasi dati pangarap ko lang makatungtong ng Sibira eh. Sibira lang, okay na para sa akin. Nung nakatungtong naman ako ng Sibira, pangarap ko naman maging palarong pambansa. Di bale, yung pangarap ko ay pataas ng pataas. Hanggang nung lumaban ako ng grade 7 ako, na nakatungtong talaga ako ng palarong pambansa, ngunit hindi ako pinalad kasi natalo ko agad sa ano pa, elimination. Nandun, nagpursige ako na mag-training. At nung umabot ang grade 11 yun, una kong nakabalik ako sa palarong pambansa, hanggang doon nakakuha ko yung gold medal. At nasundan pa yon sa grade 12, naging gold medalist din ako. At aking hanggang nung ano, nung Yung may COVID at parang wala na yung laban sa paaralan kasi online na. At yun na naisipan ko, try ko mag-pro hanggang nakapasok ako doon sa PMI. Yun hanggang ngayon. At ang idol ko talaga sa boxing eh, si Manny Pacquiao, at may isa din akong idol sa hindi siya Pilipino, si Vasily Lomachenko. Malaking tulong yung aking pagiging amateurista at paglaban sa mas mataas na level sa laban sa amateur kasi doon ko nakuha yung yung kung anong diskarte ko ngayon, doon talaga simula yung aking style o paano ako maglaro, doon talaga nakuha sa tinuturo talaga ng papa ko dati, yung amateurista, yung ilag-ilag, ganyan. Doon talaga nakuha yun. Na, kaya masasabi ko na laking tulong talaga ng pagiging matagal ako sa amateur, tsaka ako nag-pro. Hindi naman magkalayo yung sa isip kasi boxing lang eh, hindi lang malayo eh, ano yan, adapt. Hindi naman mahirap mag-adapt kasi boxing lang yung nilipatan, kaya pro lang, naging pro lang ako. Ang ano lang, adjust ko yung training kasi yung training sa amateur, hindi naman yun mabigat. Yung ano lang, yung light, tsaka pabilisan lang. Yung pro, may ano yan eh, may pabigatan, ganyan. At yun lang, unti-unti lang pagdating ng panahon, unti-unti, na-adapt ko naman yun ng training sa pro. Sa training, unang-una sa training talaga, ibubuhos ko talaga yung ano, yung anong bibigay sa akin ng aking trainer, yun talaga, tsaka disiplina, disiplina sa sarili kasi yung disiplina, sir, package na yun eh, lahat. Nandun na yun, nandun na yung training, yan, at saka dasal sa Panginoon, sir. Yun talaga aking silbi na, pambato, akin yan. Ang una ko talagang nararamdaman dun, sir, ang sabi ko sa sarili ko, ito na ang ano, isa sa mga pangarap ko kasi dati pangarap ko talagang makahawak ng belt at sinasabi ko rin sa sarili ko na ito na ang umpisa. Kaya ipagpatuloy ko na to. Ibubuhos ko talaga sa training para soon makamit ko rin yung tagumpay ko. Pinapangarap ko na magiging world champion. Ngayon marami nang nakakilala sa akin. <laughs> Kasi dati, ay meron naman dati pero iba talaga ngayon na meron akong hawak na belt at saka marami din nakapanood sa laban ko, ganyan. Lalo yung mga championships na laban ko. Ang paghahanda ko, sir, sa isang araw, sa umaga, mag-training, ay mag-jogging sa umaga, saka yung mga morning routine namin at sa Yung diet, nandyan yung diet, saka yung pag bandang hapon, training sa bag, mitts, ganyan yung ano yung ibigay sa akin ng aking trainer. Lahat ng aspeto siguro ng training, binibigyan ko talaga ng pansin. Bawat ibibigay ng routine, binibigay ng ipopost ko talaga. Kasi para sa akin, sir, pag hindi ko nagawa yung pinagawa sa akin ng aking trainer, parang may kulang. At nasiguro ko din na malalaman ko na talagang handa na ako sa laban kasi yung malaman ko lang sa katawan ko na pag nagawa ko yung lahat ng bibigay na training sa akin at saka yung sparring kompleto, ganyan. Ginawa kong motivated ang aking sarili, lalo na pag malapit na yung laban at nag-stay na ako dito sa gym, sa PMI, lalo na sa ensayo, ginagawa kong productive every day sa training. Ang pinakamalaking hamon talaga yung pagkawala ng aking kapatid kasi muntik na ako maghinto sa boxing yun, sir. May ilang buwan, taon nata yung huminto ako. Tas na kasi pag nagtitraining ako, sir, tas ako lang mag-isa, naiiyak ka kasi ako eh. Na pag, dahil si dati mag-training ako, dalawa kami. Tas yung nawala na siya, ako na lang mag-isa. Kaya sabi ko sir, huminto na siguro ako mag-boxing. Pero dumating yung araw, nakamove on naman ako, sir, at pinapatuloy ko yung aking kuan, aking pag-training at hanggang nung pumasok ako dito sa pro, ayun, sa awa ng Diyos, nakamove on din ako sa ano. Pero meron pa din, sir, <laughs> meron pa rin sakit. <laughs> Pero ginawa ko lang siya ano, motivation. Dumating din yung time na may pagdududa ako sa sarili ko at sa kakayanan ko kasi marami namang boksingero na magagaling at sabi ko sa sarili ko na may pag-asa kaya ako dito kasi marami kami nangangarap, nagtitraining din sila. Pero ano sir, na-overcome ko yon dahil sa pinush ko na lang sa training kasi alam naman natin wala naman ang imposible. At sa tiwala sa sarili at lalo-lalo sa Panginoon. Siguro ang pinakamahalaga sa akin, sir, yung ano, unang fight ko sa yung debut ko kasi yun talaga yung ipapakita ko nila sir sa aking mga trainer na para bigyan ko sila ng tiwala sa aking kakayanan at yung ano laban ko sa mga championships. Kasi isa ito sa mga aking stepping stone para makatungtong sa rank at sa mas malaki pang laban. Yung laban ko na sa aking unang championship, yung ano, WBO Youth ko kasi siyempre unang laban ko yun, may kaba, excited, naghalo-halo na.
Pero ano sir, may tiwala naman ako sa sarili ko at yung sa training, ginawa ko naman lahat sa training kaya naayos naman sa laban. At ginawa ko lang yung anong best ko at sa awa ng Diyos, nanalo naman po. Nakuha yung belt. Sa ngayon sir, nagbaboxing ako while nag-aaral naman po ako. At pagdating ng panahon, kung siguro ang pagbaboxing, darating naman yung time na hindi na tayo malakas. Kaya nagpursige din ako sa aking pag-aaral kaya kung anong mangyari sa boxing career ko, mayroon din akong pagpipilian, which is yung aking pag-aaral sa magtatrabaho. Gusto kong maalala ng mga, lalo na sa mga kabataan ngayon, sa magbabalak magboxing at sa mga tao, na isang Gerwin Asilo na boxer na humble at saka may tiwala sa Panginoon at mabait na boxer. Yun siguro sir yun. At saka magiging world champion. Sa mga gustong magboxing at saka sa mga bata na nagsisimula ang magboxing, ipagpatuloy nyo lang kung ano yung nasimulan nyo at ang anong gusto nyo, i-push nyo lang yan kasi darating yung panahon, time na makukuha nyo rin yung kung ano ang nakukuha ko kasi ganyan din ako dati, nagsimula din ako sa bata, nagsimula din ako mangarap at sa gabay ng aking papa na at sa ngayon, sa gabay nila na sir, nakuha ko din yung aking pinapangarap na belt. Ang aking pamilya ay 100% na nakasuporta sa akin sa aking bawat laban at sa aking paghahanda. Kaya wala namang problema sa akin. Mula pagkabata ko, boxing na talaga yung minulat sa akin ng aking papa. Kaya wala naman akong ibang pagpipilian na sports. Isa lang, boxing lang. Marami akong natutunan sa boxing, sir. Yung pagiging disiplinado at respeto sa ibang tao. Maraming naidulot na maganda ang boxing sa aking sarili, sir. At lalo-lalo na sa pagiging disiplinado at pagrespeto sa kapwa at magiging makapagkumbaba at makidiyos. Ako nga po pala si Gerwin Asilo, taga Ilijan, Ubay, Bohol. At ito po ang aking hawak na titulo ngayon, Asia Pacific Youth Bantamweight Champion at saka WBO Oriental Bantamweight Youth Champion. Maraming salamat sa suporta. Proud Bol-anon.
Sa lahat ng nagsusuporta sa PMI Bohol Boxing Stable, sa Kumong Bol-anon, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po sa amin. Ako si Gerwin Asilo, mapasalamaton ko sa tanan nga nagsuporta kanamo, ilabi na sa amuang sa akong team sa Team PMI Bohol Boxing Stable, sa amuang promoter, Attorney Loresel Chavez Podot. Thank you kay sir sa imuhang walay puas nga pagsuporta kanamo sa imong mga boxers, sa among trainer Coach Romnick Hoybia, Coach Paul Hintalian, si Coach Edito Villamor, among sports coordinator, Sir Edsel Borlas. Sir, thank you kay sir sa paggabay namo sa kanunay. Nagpasalamat po ko sa akong pamilya sa inyo ang suporta kadire kanako nga bisan man sa unsa ang mga pagsulay na agmo sa akong kiliran nagasuporta. Thank you kayo sa mga boxing fans. Daghan kayong salamat nga unta sa kanunay magasuporta mo kanako ingon man sa akong mga kaubanan sa PMI Boxing Stable ug sa tanang mga boksingerong Bol-anon. Pasalamat po kung dako sa among matchmaker, Jimirito Susuban. Thank you kayo sa imuhang suporta dire kanamo. Salamat po sa among trainer, Rodel Suganob. Thank you kayo, Coach Rodel. Huwag niyo makalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Kumong Bol-anon TV, at mag-follow sa aming FB page, PMI Bohol Boxing Stable, para lagi kayong updated sa lahat ng laban namin na darating at sa mga kwento ng buhay sa mga boksingero sa PMI Bohol Boxing Stable.